Magandang araw mga par, kamusta kayo mga gar? Medyo natagalan din bago tayo mag-upload. Pasensya na kayo, sobrang na-busy eh. Anyway, eto na naman tayo sa bagong video mga gar. Sobrang late upload na to mga par dahil nung nakaraang summer pa to. Yung isa naming kabarkada na kasama sa video nasa ibang bansa na ngayon mga par. Yung isa naman nasa Maynila na ulit. Ngayon lang natin na-edit to. Sobrang busy kasi tayo. Anyway, kakagising lang namin dito. Doon kasi kami natulog sa bahay ng isa naming kabarkada mga par. At dahil may mahalagang importanteng lakad tayo ngayon, isa-isa natin silang pupuntahan. Ang kasama ko nga palang videographer dito ay si Boss Atan. Siyempre, maganda ang camera niyan. At ang una nga naming pinuntahan dito ay si Boss Ariel. Pero sabi ni Boss Jepoy, andito na rin daw siya. Tara, samahan nyo kami, tingnan natin.
Kapgar. Ito na naman tayo, nagbabalik. Pupuntahan natin yung aking bagong tayong bagong resort.
So pa, mga vlogger po, ayan. So nakikita nyo ang pinakamayaman namin kaibigan.
Ayun, pupuntahan natin ng bago nating ano, bagong babang barko, tropa, kasama kanyang chick.
Ako ngayon videographer ngayon ng ating vlogger.
Mami,
Ang ina mo, Jepoy, sabi mo, papakainin mo kami, tapos ngayon, hindi mo kami pinakain.
para pumunta ka lang.
Oh, introhan mo na bro eh.
Gutom na ako eh.
Ito.
Hello mga gar, nandito kami ngayon kay na Boss Ariel. Taninin na rin. Samahan nyo kami dito, pupuntahan natin si Boss. Hey, Susu!
Oo, favor din. Oh. Kaya pala parang ganda ng pagkapino mo eh.
Boss! Anong balita, boss? Kita niya naman. Ipakita mo, ipakita mo. Ayan natin, Boss Ariel, nag-aahit pa. <laughs> Para ang kanyang mga alagang ano, aso, pusa.
At sino to? Sino to?
Ayan, nagbibideo si Boss Atan yan.
Anong tawag?
Boy, tulog. <laughs>
Iba tumatan yung cellphone.
Kanya talaga yun. <laughs>
Akin to.
Ay, kanya yan.
Ay, ay, ay.
Oo. Kita niyo naman, puging yan.
Yan, kita niya naman. Ganito tayo pag tayo bulag. Bagong gising na bulag. Sabog. Gupitan mo na ako. Habang tayo, ano, hindi pa na ano. Boss, saan tayo ngayon, boss?
Sa aking farm.
Anong meron sa farm mo, boss?
Ito yung mga hayop.
Lala ko, boss, swimming pool, hindi farm.
O, swimming pool ng mga isda.
Maraming isda doon, boss.
Madami.
Focus sa vlogger.
Di pa pala ako nakapagputol ng kuko.
Alam mo na, wala pa naman titingnan.
Ang labo, against the light, ano?
Mga boss, mamaya ka naman mag-video tayo ng
Hmm.
Boss, namimili ka na naman, boss. At dito nga ay namili muna tayo ng ating dadalhin mga par. Siyempre, mag-a-outing tayo ngayon kaya dapat meron tayong pagkain. At nung nabili na namin lahat ng kailangan namin dito, siyempre aalis na tayo mga gar.
Idol! Oy! <laughs> Oy, gago!
At ayun nga mga par, nakarating na tayo dito. Welcome to Tampisaw. Napakaganda ng lugar na ito mga par, kaya kung nagbabalak kayong mag-outing, pumunta na kayo dito. Pero syempre, kakain muna kami bago kami maligo dito. Syempre, mahirap maligo nung hindi pa kumakain mga par. Tara, samahan nyo kami. Napakaraming taong naliligo dito. Ganyan talaga pag summer. Kaya pag pupunta ka dito, dapat nakabook ka.
Parang kaya yung ano, hiniram ko.
Kuya Kim!
Tara kumain, mga kababayan.
Yeah. Pogi ka na naman. <laughs> Kaway!
Matapos ka tayo.
Oh.
Picture!
Wala pa tayong picture eh.
Wala pang picture eh.
Puro, Anuga par? Puro ganyan tayo eh. Mga par! Wala na.
Yan ko. Ah, kumaway ka. Oh, yan.
Kumaway eh, nag-rock and roll eh.
Kaya nga, bubo. <laughs>
Ganyan.
Ulit, di pala naka-record kanina, gago.
Kabe, hi!
Ayan, oh, hi, Baloloy. Hi.
Yung bago natin, ano?
Yan. Buti ay nagtatago sa likod ko. <laughs> Yan, oh, oh. Patago-tago ka pa sa likod ko. <laughs> Ligo na. Oo, oo.
Vlogger.
Oo. Oy!
Lang. One, two, three, go! Boom! Oh. Ano? Lunod! <laughs> Lunod!
Tama na yun.
Sama na yan. One, two, three. <laughs> Yo, si Jeboy! Si Jeboy! Si Jeboy! One, two, three! <laughs> Isa pa! Isa pa! Ayan, si Isad Boy! <laughs> Ayaw, ayaw, ayaw. <laughs> Ayan, si Dubo. Pwede palo. Oh. Oh, Jeboy! Jeboy! <laughs> Oh, kaya, kaya. Ano? Ano? Dalawang ikot. <laughs> Dadalawa pa! Dadalawa pa!
Paano? Nung una na nandito, pangalawa nandito. Biglang wait lang yan. Papa naman yung galis. Maano nga dito,
Oh, pwede. Boss, ayos lang kayo dyan, mga boss.
Go! Tayo, huli, huli tayo po.
Biling lang.
Para nakakaloko eh.
Hanggang dini lang yan. Isa, dalawa.
Wala. Hindi umabot, boy. Ayan, oh, si Jeboy. Papakitaan kayo ni Jeboy. Oh, si Jeboy. Jeboy.
Bullfrog naman yan. Ako, Jeboy. Sasabay ka ha. Sa go ha. One, two, three, go!
M yun, si Jeboy.
Tadpole yan, tadpole.
Palaka yan eh.
Lapat ang Yan, pero ang titi hindi.
Yun lang.
<laughs> Wala pala kayo kay Jeboy eh.
Kay Jeff.
At ayun nga, ginabi na kami dito mga par. Napasarap yung paliligo namin dito. Kaya hindi namin namalayan na dumidilim na pala. Anyway, sulit na sulit yung binayad namin dito mga par. At dahil nga uwian na, dito na naman natatapos ang ating video mga par. Samahan niyo ulit kami sa susunod. Paalam!